Hello guys, sa mga gusto mag-open ng bank account dito sa Taiwan, doon sa post office ay madali lang. Kailangan mo lang dalahin itong E R C, passport mo, at saka itong inchang, is, stamp. Inchang ang tawag nila dito sa Chinese. Kung wala kang stamp na ganito, kasi pangalan mo nakalagay dyan, di ba? Gagamitin ang pang-stamp sa papers mo. Kailangan mo magpagawa doon sa paggawaan ng susi. Magpagawa ka ng inchang. Dalahin mo yung E R C mo at ipakita mo doon sa gumagawa para hindi sila magkamali. Kailangan mo ipakita kasi yung E R C mo para yun ang gayahin nila. Lalo na pag English ang gamitin mo, isulat nila dito. Sa akin kasi English. Pwede rin naman Chinese. Yung pangalan mong nakalagay dito na Chinese name, pwede rin yun. Pwede rin English. Pero sa akin English. Ito, sa paggawaan ng susi mo to, ipagawa. Kapag kompleto mo na lahat itong inchang mo, yung passport mo at saka E R C mo is diretso ka lang sa post office at sabihin mo mag-open ka ng bank account mo. Pag fill upin ka ng form and then sa araw din na iyon is mabibigyan ka ng A T M at saka passbook. Deposito, deposituhan mo lang ng maski one thousand is okay na yun para ma-activate itong account mo. Sa araw din na yun, ibibigay nila itong dalawa, passbook at saka A T M. Wala pong minimum na, na laman para ma-activate. Kahit one hundred lang laman yan, hindi yan magsasarado. Kaya sa mga wala pang bank account dyan is maganda mag-open kayo ng bank account nyo dito sa post office dahil kung kailangan nyo ng pera sa kaibigan nyo, madali lang nila pasahan yung account nyo.